Lumalawak na po ang panawagan na mag-resign etong si Sara Duterte. Si Sara na walang H. Sara without H. Anyway, marami pong nananawagan na personalidad katulad po ni Senator De Lima, Atty. Barry Gutierrez, Senator Trillanes at marami pang iba. Kung may delikadesa ang isang katulad na si Sara Duterte, kahit wala ng campaign or panawagan sa kanyang pagre-resign, magsi-step down yan. Mantakin niyo kung anong <laughs> nangyari doon sa prayer rally sa Davao, di ba? Sa harapan mismo ni Imee Marcos. Wala tayong kinakampihan sa dalawang ito. Pero dapat lang na bigyan nyo naman sana ng konting respeto yung mga pwesto at posisyon na yan. Dahil ang baba ng tingin ng publiko sa pwestong yan dahil sa inyo. Dahil sa kung sino ang namamahala at kung sino ang nakaupo. Katulad po sa DepEd. Abay, napakababa ngayon ang tingin ng publiko sa DepEd as an agency, bilang isang ahensya. Magpakatotoo na siya kung laban o bawi siya. Yan po ay isang ay ayon kay Senator De Lima. Magpakatotoo ka na daw dahil hindi na talaga, hindi mo na iisipin na totoo pang magsiserbisyo etong si Sara Duterte sa gabinete ni Marcos Jr. pagkatapos nga ng kanilang patutsada bang matatawag or alegasyon na matatawag sa nasa Malacanang. Talaga pong, kung ako yung nasa Malacanang, kung ako ang nasa Malacanang, abay, the heck. Dapat nga tanggal na ito agad sa pwesto eh, di ba? Etong si Sara Duterte. Former Senator De Lima says Vice President Sara Duterte can no longer serve in President Ferdinand Marcos Jr.'s confidence after the Anti-People's Initiative rally in Davao City, where her father and brothers spoke against the president. Yun. Nothing, wala tayong masyadong pakialam actually dito sa bangayan nila. Pero kasi ang nangyayari, dinidivide nyo ang ating bansa. Mantakin nyo, eto si Duterte, ano ho, dumating na sa punto na gusto nang maging independent ang Mindanao. Dumating sa punto na gusto nang humiwalay, ihiwalay ni Duterte ang Mindanao. Pagmamay-ari niyo po ba ang Mindanao? O di ba? At bukod dyan, syempre, etong bangayan na ito ng dalawang pamilya ay posible na panggulo lang. Sa halip na kayo'y magtrabaho at ayusin ang ating bansa at mag-isip ng mga solusyon sa napakaraming krisis ng ating bansa, sa halip na yan po ang pagtuunan nyo ng pansin, ang iniisip nyo lang ay yung pansarili niyong kapakanan, kung paano nyo pananatilihin ang mga sarili nyo sa pwesto. Ganyan. Ganyan ang pag-uugali ng mga taong Sakim. Alright? Wala talagang malasakit, walang totoong pagmamahal sa ating bansa. Sabi, oh, she cannot go on with her thick-faced demeanor and still expect, ulitin ko, thick-faced and still expect to serve the president and the DepEd as well. Magpakatotoo na siya kung laban o bawi siya. Hindi pwedeng laban at bawi palagi. Nasanay na kasi itong mga ito, ano ho, nasanay na na sa bagay, sabi nga ng kaibigan ko, wala na kasing kahihiyan yung mga yan. So kahit ano pa ang isipin ng publiko tungkol sa kanila, wala na, hindi na sila tinatablan. Okay? Hindi na tinatablan. Kaya ganito, walang delikadesa, syempre. Ulitin ko ha, kung ito ay nangyayari sa ibang bansa, sigurado step down agad kung sino man yung leader ng ahensya na yon dahil sa kahihiyan. Good luck sa atin.